Hello! Shoutout po sa lahat. Ngayon naman ay ako'y nanguha ng talilong tsaka rin itong bok choy sa garden ng aking manugang. At, at ito po ay fresh na fresh. Ako ay tagakuha na lang ako ngayon. <laughs> Tagakain, tagaluto. Si Girlie tagatanim. So, umpisahan na natin. Naglaga ako ng sampalok. Fresh na fresh na bunga ng sampalok. Ayoko nung mga nabibiling ano eh, mga nakasachet. At tayo ay magsisigang ng dalawang gilit na bangus with okra. Ayan, inasdan ko na yung uh, bangus na yan. So, ito na, at uh, kumukulo na. Hanguin natin ang uh, sampalok para ating kunin yung pinakakatas niya, yung pinakasabaw niya. Ganyan ako kung gumawa ng ano, sabaw ng sinigang na sampalok. Inuuna ko muna siyang uh, kunin yung pinakasabaw, tapos uh, sasalain yung kanyang mga uh, buto at saka yung kanyang pinakabalat. At eh, siyempre malapot-lapot yan, kailangan salain at uh, yan, nilagay ko na dun yung sinala, yung pinakakatas niya, ayan na. At ay, sinabay ko na rin yung okra, kamatis, tsaka sibuyas, and then yung dalawang gilit na bangos. Kasi ako lang naman ang kakain, kaya dalawang gilit lang. At uh, yan, eh, napakasarap, sariwan-sariwa. So, heto na, nilagay ko na yung aking kinuha sa garden ng mga talilong, tsaka yung bok choy. At uh, para makakain tayo ng green leafy vegetables na sariwa from the garden. Wala siyang uh, kahit anong spray ng chemicals. Organic na organic. Mm, amoy na amoy na yung sinigang kong ito. Oh, tingnan nyo. Oh. Parang nang-iingadyo na tara na, kumain na tayo. Simple-simpleng sinigang. Yan lang ang sahog. Pero napakalinamnam at napaka-sustansya. At uh, talaga namang uh, gaganahan kang kumain. So, eto na. Kain na po tayo. Please uh, subscribe, like, and share, and comment. At uh, thank you for um, watching. See you on my next vlog. Bye-bye!